Okay, mga kapatid, sa akin pong pangalawang reading ngayong Martes, no? Bigyan niyo lang po ako ng ilang minuto para makuha ko po kung ano po ang mensahe na gustong iparating sa akin ngayong gabi, kung ano ang aking mababasa. Spirits, Goddess, Universe, tulungan niyo po ako na mabasa po ang tamang readings, para tamang mensahe para sa taong ito na manunood sa akin ngayong gabi. Bigyan niyo po ako ng guide para sa sitwasyon ng taong ito ngayong gabi. Ano po ang mababasa natin, mensahe niyo para sa taong ito na nanonood sa akin, sa aking kapatid na nanonood, para bigyan po siyang linaw at clarity sa kanyang sitwasyon. Habang ako ay nagme-meditate, nakapikit, may tugtog na tumutunog ng paulit-ulit sa aking isip at parang kinakanta ng aking isip, no? Pero tingnan muna natin ang baraha. Confusion, no right choice, no direction. So, una po ay no right choice, confusion, confused po kayong dalawa. Walang direksyon itong samahan nyo ngayon o ang inyong relasyon sa mga oras na ito. Dalawa kayong naging responsable naman sa inyong relasyon, pero ngayon kayong dalawa ay nasasaktan. Maaaring lahat ng bagay ay pinag-aawayan nyo sa ngayon. Naging masaya kayo sa samahan nyo, pero ngayon unti-unti na kayong nag-aaway o malamang ay may pinagdaanan na kayo o pinagdadaan ng matindi. At pinag-aawayan nyo ang lahat ng bagay. Maging ito ay finances, ito ay selos, ito ay sa mga maliliit na bagay o pwede ring maliliit o malalaking bagay ay pinag-awayan nyo, pinag-aawayan nyo o pinag-awayan nyo. Kayo ngayon ay nasa hindi nag-uusap.
Parang iniisip nyo na anong nangyari sa ating dalawa? Bakit ganito? Parang napaka-weak nyo sa isa't isa ngayon. Konting bagay, big deal sa isa sa inyo. O naging big deal kasi hindi na nga kayo nag-uusap ng taong ito. Lagi kayo may tension. Okay? Lagi may tension sa inyong komunikasyon. Maaaring ito ay tungkol sa trabaho, sa finances, maliit o malaking bagay, responsibilidad. Hindi ko po alam kung itong responsibilidad dahil dalawa na po yung lumalabas at magkaan. Hindi ko po alam kung kayo ay may anak o may business together or may anak, basta may responsibilidad kayo sa isa't isa. Unstable ang relasyon nyo o unstable na siya ngayon. Nakikita nyo palayo na ng palayo itong taong ito sa inyo. Pareho naman po kayong maayos. At ayan o, tatlo na po yung responsibility. So, hindi ko alam kung anong responsibility na sinasabi dito dahil tatlong beses na po lumalabas. Either may anak kayo, may business nga kayo together, or responsibilidad yung isa't isa. Ah, teka po ah. Nawalan kayo ng hindi na kayo romantic sa isa't isa. Dumating sa point na parang wala nang gana. Pero, depressed naman kayo pareho. May slow changes, meron ng pagbabago, naging pagbabago sa inyong relasyon. Ang dating masaya ay napalitan ng lungkot. Ayan po. Home conflicts kasi dati kayong masaya pero lumabas po ay reverse. Reverse. So, home conflicts and lack of support. Nawala na kayo ng suporta sa isa't isa. Pero dati po kayo ang number one cheerleader na isa't isa. Ngayon, puno ng galit ang puso nyo, argumento, galit. Abahira na ng lungkot ang isa't isa. Dati ay kayo masaya, may friendship, suportado nyo po yung isa't isa. Ngayon, panay kayo insecurity, may isang lumalaban pa, yung isa lumaban din, pero parang unti-unti nang lumalayo. Hindi ko po talaga maalis sa isip ko. Sandali po, hahanapin ko tong tugtog na ito. Parang ito po ay nagre-resonate sa inyo.
Sandali po. Gusto ko pong habang ito yun. Ito po talaga yung paulit-ulit sa utak ko. Ito.
Sa bawat ikot ng ating buhay, may oras
Ayan po to. Parang
na maghiwalay.
So feeling ko po, lumaban kayo sa isa't isa. Mahal nyo yung isa't isa, nilaban nyo yung relasyon nyo. Pero, sad to say, hindi po kayo yung nakatadhana sa isa't isa. Kaya dumadating po itong mga problema, dumating ang problema, lumalayo ang isa sa inyo. Dahil mangyayari po ito. Nakatadhana po itong mangyari sa inyong dalawa. Yan po, paulit-ulit sa isip ko yung kantang yan. You will never forget this person. Makaka-adjust ka po sa life mo without him or her. Makakamit ka ng ibang tao. Pero this person holds a special place in your heart. Maaaring isa po sa inyo ngayon ay hindi na nakikipag-usap, naglaho na na parang bula. Pero note that, minahal ka po ng taong to. Minahal kayo nyo ang isa't isa. Kaya lang, kailangan na mangyari to kasi ito po yung nakatadhana. Hindi po kayo para sa isa't isa. Sinasabi niya muna na kailangan niya munang harapin ang kanyang sarili. Kailangan niya munang ayusin ang sarili niya financially, pagiging secure niya sa buhay. Nagdadahilan siya na aayusin niya muna yung mga bagay-bagay, hahanapin niya yung sarili niya. Naguguluhan din kasi siya sa mga bagay-bagay. Ano nangyari? Dahil tong taong to, minahal ka naman niya talaga. Pero minsan may mga bagay na kahit ipilit mo, hindi siya nakatadhana.
Ayan po, oh. No? So, nakikita niyo yung conflict, rivalry, and competition. So, kung dati cheerleader niyo isa't isa, dumating sa point na parang nagko-compete na rin kayo sa isa't isa. Na doon magkakampi kayo, pero ngayon, naging feeling nyo, kalaban nyo yung isa't isa. Bigla na lang siyang nagdesisyong mawala. Bigla na lang siya naglaho. At ikaw naman, unti-unti mong gustong tanggapin na wala na siya, gusto mo ng peace of mind, and gusto mo mag-move on. Pero nasasaktan ka pa rin sa tao to dahil hindi mo maintindihan ano ang nangyari. Ang sakit nitong reading na to. Martes na Martes, ang bigat ng energy. Napaka-intense po nitong barahang to. Talagang napaka-intense po. Mahal niyo ang isa't isa, pero hindi kayo ang tinadhana eh. Meron po talagang ganyan. Pero ikaw ay umaasa pa na magparamdam siya sa'yo. Umaasa ka pa na magbalikan kayo. Umaasa ka pa na isang araw kumatok siya sa inyong pintuan. At hingin niya at magsorry. Pero itong taong to ngayon ay hinahanap yung sarili niya. Pakiramdam mo, ikaw na lang mag-isang lumalaban ngayon. Pakiramdam mo, ikaw na lang ang lumalaban ngayon dahil one-sided, disharmony, yung baraha mo. At nararamdaman mo na yung panlalamig niya, coldness and stubbornness. Kasi nga, magpasalamat ka na yung naging problema ng relasyon nyo dahil hindi kayo nakatadhana, hindi ikaw ang naging rason. Siya ang lumayo. Pero nakatadhana talaga na maghihiwalay kayo kahit mahal niyo isa't isa, magulo. Magulo na yung samahan niyo. Kasi nga, ito yung nakasulat sa inyong mga baraha. Ayan o, in fairness sa taong to, confused siya. Confused na confused siya sa mga panahong ito. Naguluhan din siya, ano nangyari, ba't bigla siyang nanlamig, bigla siyang nawalan ng gana, bigla niyang gustong hanapin yung sarili niya, ano ang gusto niya sa buhay, aayusin niya sarili niya, hahanapin niya sarili niya. Pero nung una, binuo niya yung mga pangarap niya na kasama ka.
One day, nagising na lang siya na may hinahanap siyang kulang, may hinahanap siyang meaning na hindi niya na nakukuha sa samahang meron kayo. Ang sakit. Ang sakit nitong baraha mo. Pang-apat na responsibility and burden. Maaaring ito ay na-pressure sa inyo, sa'yo, o na-pressure din sa samahang meron kayo. Nape-pressure din to sa mga tao sa paligid niya na nakadagdag sa desisyon niyang lumayo. Itong taong to ay naghahanap ng ibang meaning sa buhay niya ngayon. Ibang saya, ibang happiness. Magta-try siya. Kaya huwag ka na rin magulat kung isang araw maramdaman mo o malaman mo na lang na may iba na siya. Huwag kang magalit because hindi ibig sabihin nun na hindi ka na niya mahal. Hindi niya maintindihan ang sarili niya bakit siya naghanap o bakit siya naghahanap ng ibang meaning na akala ng taong to ay makikita niya sa iba. Ha, ang sakit sa dibdib. May insecurity siya ngayon. Ikaw naman ay naging martyr sa inyong samahan. Aray. Ang lakas po ng energy. Very intense po itong barahan nyo. Nasasaktan ako para sa iyo, para sa kanya din. Nagalit na galit ka, akala mo niloko ka lang niya, akala mo ginusto niya lang na ganyan, biglang lumayo, hanapin sarili. Naguguluhan din po ang taong ito. Gusto niya ng freedom ngayon. Gusto niya ng control. Hindi niya maintindihan. The Tower po ito. Ibig sabihin, shattered dreams, disaster. So, yung pakiramdam niya po ngayon ay gusto niyang makawala dahil overwhelming po talaga. Pasensya na po kayo. May nag-deliver siguro. Kaya medyo nagulat ako sa lakas ng <laughs> energy ko. Parang gusto kong Kahit po ganyan siya, may emptiness din po siyang nararamdaman. Okay? May emptiness din po siya. Hinahanap ka rin po ng itong taong to. Pero hindi po enough para makipagbalikan siya sa'yo. Kahit mahal ka niya at mahal mo siya. May feeling niya po may hinahanap siyang deeper meaning, ibang, hindi niya maintindihan, ibang saya, ibang kahulugan. Napaka-intense po nito. I wish I could take back my words. So, itong taong to, feeling ko siya po yung nakipaghiwalay, siya yung lumayo. Pwede nakapagbitaw din siya ng masasakit na salita. Pwede din na pinagsisisihan niya yung paglayo niya sa'yo o pakikipaghiwalay niya sa'yo. Pero wala na eh, nandyan na. No, so, paninindigan na lang niya ito. At naghahanap din naman siya ng sagot sa mga tanong niya ngayon. I left you when I saw you with someone. Pwede rin po itong I left you to see someone. Para maakala niya doon niya makikita yung hinahanap niya sa ngayon. It's time for me to heal now. So, talagang, ano siya, he's lost. Wala siya ngayon sa sarili niya. Naghahanap siya ng ibang meaning na akala niya po talaga makikita niya sa iba. Pero hindi po kasi talaga kayo nakatadhana sa isa't isa. Mahal niyo isa't isa, pero there will come a time na kahit na anong nangyari sa inyo, pag nagkita kayo ulit dito somewhere along the way, pag nag-heal na kayo pareho, hindi mo po makukuhang magalit sa taong to. Mafo-forgive mo po itong taong to dahil mahal niyo po ang isa't isa. The timing wasn't just right for us. Hindi lang po timing, destiny po talaga ang may problema. Ay, ang sakit. Pasensya na po, pile number 2. It's Tuesday at sobrang lakas ng energy. So kung ano po yung mga nababasa ko, sinasabi ko lang po sa inyo.
Ito po ang lumalabas sa reading ko. Life without you is hopeless, dark and depressing. I miss your light. So, namimiss ka rin po nitong taong to. Hindi niya lang po talaga naiintindihan. So, feeling niya, hindi mo siya deserve at you deserve someone better. Dahil magulo rin po siya. Akala niya, naguguluhan siya, magulo ang mundo niya. Kailangan niya ng hanapin muna yung sarili niya. Kaya, you deserve better. No, sumuko na po itong taong to. I need to hold back my true feelings for you. So, mahal ka po nito pero isinasaalang-alang niya na yung feelings niya sa'yo dahil hindi niya rin po maintindihan yung pakiramdam niya ngayon eh. Ayan, tama po yung sinabi ko. I don't understand. Hindi niya alam anong nangyari sa kanya. I'm afraid to lose you, pero wala po siyang magawa kasi hindi niya maintindihan kung ano yung nararamdaman niya sa sarili niya ngayon. Bakit bigla siyang nagkaganon? And feeling niya, hindi ka na niya napapasaya dahil magulo na kayo, away kayo na away. Kaya umalis na lang po to at lumayo. I am the man. Pero feeling niya po, marami siyang pagkukulang at naging pagkukulang sa'yo. Na wini-wish niya na sa susunod mong makakarelasyon ay hindi katulad niya. At gusto rin po niyang magkaroon ka ng tao na mamahalin ka at rerespetuhin ka higit pa sa nabigay niya. Mahal ka rin nito. Hindi lang po talaga kayo para sa isa't isa. The way I treated you was wrong. See, sabi sa inyo eh, gusto niya, you deserve someone better. Feeling niya po, mas mamamahal ka o mas mamahalin ka na ibang lalaki o babae na darating sa'yo na hindi niya naibigay sa'yo. So, gusto niya magpaka-selfless at ibigay ka sa tao na tunay na pwedeng magmahal sa'yo. I can't let go of you. Pero sa nararamdaman niya po, hindi niya po maintindihan bakit hinayaan niya.
Pile number 2, I'm sorry, not pile number 2. Reading number 2. Kailangan mo muna pong tanggapin sa ngayon na kailangan mong pagdaanan ito. Hindi rin po niya ginusto ito. Hindi niya rin po ito plinano at binalak. Bigla na lang po nang nangyari. Adjustment are required. Kailangan mo pong simulan mag-adjust sa buhay mo na wala na siya. Dahil ito pong taong to ay hahanapin niya yung sarili niya muna. At kasabay sa paghanap niya sa sarili niya ay ang paglayo sa iyo. Wala pong pagmamahal. Mahal niyo po ang isa't isa, pero this is not enough to make this relationship work. So, balansihin mo daw po ang mga bagay-bagay ngayon. You have to be practical at mag-move on ka po ngayon. Dahil maaaring may darating sa'yo na mas higit sa kanya. Ngunit alam ko hindi ka pa po ready, but take your time. And I believe na darating ang tamang tao para sa'yo. Yung nakatadhana at ibinigay sa'yo ng destiny at ng universe. Sa mga oras na ito, tulungan mo po ang kapatid ko na nanonood sa akin ngayon. Tulungan mo po siya, Jesus. Tulungan mo po siya, universe. Tulungan niyo po siya na makamove on siya. At iiyak mo lang po yan, kapatid. Iiyak mo lang po yan. At kasama mo ko sa iyong laban. Ipagdadasal kita, kapatid. At huwag ka mawala ng pag-asa. Marami pang pwedeng mangyari sa iyong magandang bagay. Nafe-feel ko yung energy mo. Iiyak mo yan. Iiyak mo, kapatid. Iiyak mo. I will pray for you. And may God bless you and your heart. Good night.